Isang mapagpalang araw sa lahat mga kagimat. Ano naman si Lhoy Agimat 82, may ipapakita naman ako sa inyo mga kagimat na aking mga kakaibang bato na tinatago mga kagimat. At sa hindi muna ako mag-umpisa, maraming maraming salamat sa walang sawang nakasubaybay sa aking munting channel. Big shout out na lang sa lahat ng mga kapwa ko Muti Hunters, Antingeros, Antingeras, sa mapagpalang araw sa ating lahat. Yung papakita ko mga kagimat ay yung ano mga kagimat, yan o, yung mutya ng kugon mga kagimat. Ayan, mutya ng kugon yan. Dalawa na mga kagimat. Nakakuha na naman tayo ng isa bago mga kagimat. At ito mga kagimat, nakuha ko din ito sa yung aking aso mga kagimat. May hinukay siya na kagimat na isang bato. Ito pala ay mutya ng tawag ditong bahi na kahoy mga kagimat, yung parang kawayan, yung parang palm tree. Ito yun siya mga kagimat, oh. Tingnan niyo yung ano niya, yung itsura mga kagimat, yung grano niya mga kagimat. Ito ay hinukay ng aking aso at binigay sa akin. Yan pala isang mutya mga kagimat doon sa bundok. At yung pang tatlo natin mga kagimat, ito yung mutya ng kawayan mga kagimat. Yan o, may butas yan mga kagimat. Nakuha ko yan sa loob ng, yan o, may butas yan mga kagimat. Yan o, yan o, may butas yan mga kagimat. Yan siya. Kala ko ano may doon sa ano, pag biyak ko ng kawayan mayroon siyang ano, kala ko isang kawayan pa din na ano, kasapa, ano yun pala iba to mga kagimat. Yan o, parang nahulma siya doon sa mga kagimat sa loob. At sabi ko nakachamba na naman tayo. Yan, yan, yan ang mga kagimat, may butas yan. Tingnan nyo mabuti yung pagkabato niya mga kagimat. Yan o, bato yan mga kagimat. Yan. Kaya tinatawag itong mutya ng kawayan kasi sa loob ng kawayan mismo nakuha ko mga kagimat. Yan sa bundok galing mga kagimat. Yan.
Ito ay bihira lang talaga makukuha, mga kagimat. Kung siguro nakaswerte lang tayo, mga kagimat, na nakakuha tayo ng ganitong klaseng mga mutya, mga kagimat, na may butas yung sa loob ng kawayan, mga kagimat. Yan. At ito, mga kagimat, dalawa na to. May isa pa akong na tinatago. Parang ganito din kalaki. Malaki-laki lang konti dito, mga kagimat. Dalawa na yung nakukuha natin, mga kagimat. Yung mga bato na yan sila, mga kagimat, oh. Yan. Nakuha tayo. At ito din, isa din sa mahirap hanapin. Kahit buong isang araw ka doon maglakad doon sa bundok, hindi ka basta-basta makakuha ng ganitong klaseng mga bato, mga kagimat. Yan, mga bato na yan sila, mga kagimat, no? Mutya ng Bahi, mutya ng Kawayan at mutya ng Kugon, mga kagimat. At ito lang muna yung papakita ko. Big shout out na lang sa lahat-lahat, mga kagimat. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. And thank you for watching. And please like, share, comment kung gustuhan yung video na ito at paki-subscribe na din. Maraming maraming salamat and thank you for watching, mga kagimat.